Sa hinaharap, ginagamit ng mayayaman ang ilang kapos-palad ng mga tao bilang mga buhay na sisidlan upang palaguin ang mga organo ng donor. Isang lalaking nagngangalang Lincoln Six Echo ang nagising matapos magkaroon ng bangungot sa isang high-tech na silid. Ipinalam sa kanya ng isang artificial intelligence ang pangangailangang sumailalim sa walong oras na medikal na pagsusulit sa Mental Conditioning Center. Pagkatapos ay scan ng kanyang relo, kinuha ni Six ang kanyang karaniwang damit, puting overalls at sneakers. Paglabas niya sa kanyang silid, nadatnan niya ang kanyang sarili sa mga taong kagaya niya ang pananamit. Lahat sila ay nakaligtas sa isang pandaigdigang sakuna na nakatira sa isang nakahiwalay na compound sa gitna ng walang katapusang karagatan. Ang lugar na ito ay regular na nagdaraos ng lottery, ang mga nanalo ay may pagkakataong makapunta sa Paradise Island, ang huling walang polusyon na oasis sa Earth. Lahat ng mga residente ay may masalimuot na pangarap na makarating doon, ngunit ang ilan sa kanila ay kailangang maghintay ng maraming taon para sa kanilang swerte. Ang mga residente dito ay malapit na sinusubaybayan, tinatasa ang kanilang pag-uugali at kalusugan, at kinakailangang sundin ang isang partikular na dieta at mag-ehersisyo araw-araw upang manatiling malusog. Ang lahat ng mga residente ay masunurin na sumusunod sa mga patakarang ito, ngunit si Lincoln lang ang hindi natutuwa sa kanila. Ang lalaki ay may kaibigan na nagngangalang Jordan Dalawang Delta, isang kaakit-akit na batang babae na nagpasaya sa kanyang pananatili sa gated complex. Pagkatapos ng almusal, pumasok si Lincoln para sa isang medikal na pagsusulit kasama si Doctor Merrick na nag-aalala tungkol sa kondisyon ng lalaki. Nakikinig siya kay Lincoln habang sinasabi niya sa kanya ang tungkol sa kanyang kakaibang mga panaginip, kung saan natagpuan niya ang kanyang sarili sa tubig pagkatapos mahulog sa isang bangka. Matapos manirahan sa compound ng higit sa tatlong taon, nagsimulang magtaka si Lincoln tungkol sa kung ano ang nangyayari dito. Lalo siyang nababahala na ang lahat ng mga residente ay gumagawa ng parehong bagay araw-araw, nabubuhay sa pag-asang makarating sa isla. Tinitiyak ni Merrick sa pasyente na ang isla ay kumakatawan sa isang tunay na pagkakataon na dapat niyang hangarin. Ang doktor mismo at ang iba pang mga kawani ng complex ay permanenteng nakatalaga sa gusaling ito at hindi maaaring umalis dito dahil trabaho nila na panatilihin itong tumatakbo. Ipinadala ni Merrick si Lincoln para sa mga pagsusulit kung saan nag-inject siya ng mga nanobot sa kanyang eyeball. Susubaybayan nila ang kalagayan ng lalaki at natural na iiwan ang kanyang katawan pagkatapos ng dalawampu't apat na oras. Pagkatapos ng pisikal na pagsusulit, pumunta si Lincoln sa lab kung saan ang mga residente ng compound ay nagsusumikap araw-araw upang magbigay ng mga kapakipakinabang na sangkap sa mga misteryosong pulang tubo. Wala sa kanila, maliban sa lalaki, ang nagtatanong sa layunin at kahulugan ng kanilang presensya dito. Sa halip, hinahangad ng mga kasosyo ni Lincoln na malutas ang pamamaraan kung saan natutukoy ang mga nanalo sa lottery. Biglang, isang batang babae na nagngangalang Rima ay nagsimulang magkaroon ng contraction. Nangangahulugan ito na siya at ang kanyang bagong silang na sanggol na babae ay garantisadong pupunta sa isla, kaya lahat ng naruroon ay masaya para sa kanya. Sa puntong ito, hindi gumagana ang computer ni Lincoln at bumaba siya sa tech room upang kumuha ng isang espesyalista. Sa katunayan, sinadyang sinira ng lalaki ang computer chip para makilala ang mabait na technician na si McCourt. Iba siya sa mga hindi emosyonal na empleyado ng compound. Madalas niyang kasama si Lincoln sa paminsan-minsang inumin. Nagtanong ang mausisa na binata sa technician tungkol sa kanyang buhay sa ibang bahagi ng complex kung saan natubili na sinagot ni McCourt dahil sa takot na masabi ang labis. Hiniling niya kay Lincoln na panatilihing lihim ang kanilang komunikasyon at umatras kapag ipinatawag ng kanyang mga nakatataas. Sa hindi inaasahang pagkakataon, napansin ng lalaki ang isang insekto sa silid at nagpasya na dalhin ito sa kanya, inilagay ito sa isang kahon ng posporo. Samantala, dumating si McCourt sa isang lihim na operating room kung saan ipinahayag kung ano talaga ang nangyayari sa compound. Mga tao pala dito artificial na lumakit na buo, kinuha mula sa isang espesyal na populasyon.
Ang bawat bagong panganak ay binibigyan ng natatanging serial number at isang elektronikong relo ang isinusuot upang subaybayan ang kanyang mga vitals. Kasabay nito, sa laboratorio, ang mga residente ng complex, nang hindi nalalaman, ay nagpapayaman sa mga kapsula na ito na may mga embryo ng tao na may malusog na nutrients. Sa gabi, isang party ang gaganapin bago ipahayag ang mga resulta ng lottery. Ibinahagi ni Lincoln kay Jordan ang kanyang kamanghamanghang pagtuklas, natagpuan niya ang isang insekto sa loob ng nakahiwalay na gusali. Aniya, alam kong hindi nila alam ang ginagawa ko at wala lang akong pakialam sa katotohanan. Ang batang babae ay namangha dahil ang lahat ng nabubuhay na nilalang ay naisip na wala na pagkatapos ng pandaigdigang sakuna at walang makapasok sa loob ng gusali nang hindi na-trigger ang mga sensor nito. Kumbinsido ang lalaki na may mali at komplikado, ngunit iginiit ng kanyang kaibigan na huminto siya sa paghahanap ng trik sa lahat ng bagay. Oras na para sa anunsyo ng mga nanalo at natutuwa si Jordan na malaman na siya ang susunod na maswerteng babae. Hindi maaaring maging tunay na masaya si Lincoln para sa kanyang kaibigan dahil ayaw niyang makipaghiwalay sa kanya. Muli siyang nagigising sa gabi mula sa mga bangungot at nagpasya na pumuslit sa lugar ng pagpapanatili. Doon niya pinakawalan ang insekto at sinundan ito, natagpuan ang kanyang sarili sa isang hindi pamilyar na sektor. Para makihalubilo sa staff, nagsuot siya ng medical gown at pumasok sa operating room kung saan ang bagong panganak na sanggol ay agad na kinuha mula sa ina nito, at ang batang babae mismo ay walang awa na binawian ng buhay. Ang sanggol ay ipinasa sa isang mag-asawa, kung saan ang asawa ay isang kumpletong kopya ng Rima. Samantala, sa susunod na silid, isang organ harvesting operation ay ginanap sa isang kamakailang lottery. Ang malaking tao ay nagising sa panahon ng operasyon sa isang gulat na sinusubukang takasan ng kanyang mga nagpapahirap, ngunit dinala pabalik na may mga salapang. Ang lahat ng kakilakilabot na ito ay nagbubukas sa harap ng nagulat na si Lincoln na sumusubok na tumakas mula sa mga tauhan. Ang galit na galit na si Doctor Merrick ay tumitingin sa mga surveillance tape kung saan nakita niya si Lincoln at idineklara siyang takas. Ang lalaki ay walang gaanong oras para mag-isip, ngunit nagawa pa rin niyang makarating sa Jordan at binalaan siya na ang isla ay isang pekeng. Hinawakan sa braso ang naguguluhan na batang babae, sinubukan niyang tumakbo palayo sa kanya mula sa compound. Ang lahat ng mga residente ay ipinaalam na si Lincoln ay nahawaan ng virus at sila ay tumabi sa takot nang makita siya. Ito ay nagpapahintulot sa mga gwardiya na habulin ang mag-asawa sa pamamagitan ng gusali ng walang hadlang. Gayunpaman, nakapasok ang dalawa sa maintenance area habang nakikipaglaban sa mga gwardiya. Tumakas sina Jordan at Lincoln sa mga imbornal patungo sa silid kung saan matatagpuan ang mga artificial na nilikhang tao. Sa simula, lahat sila ay naprogram upang maniwala na sila lamang ang mga taong nakaligtas sa mundo at ang kanilang pinakamalaking pangarap ay makapunta sa isla. Ipinagpatuloy ng mag-asawa ang kanilang pagtikis at kalaunan ay nakahanap ng labasan sa complex. Dumaan sila sa isang mahabang lagusan at umakyat sa tuktok kung saan sa wakas ay nakakita sila ng sikat ng araw sa unang pagkakataon sa kanilang buhay. Sa sandaling nasa ibabaw, napagtanto nila na sila ay nasa ilalim ng lupa sa lahat ng oras na ito sa isang na-convert na bunker ng militar. Sa pagtawid sa bakod, talagang nagulat sila nang makita ang ordinaryong mundo sa kanilang paligid. Samantala, sa loob ng compound, si Merrick ay nagbibigay ng isang presentasyon sa mayayamang bisita kung saan ipinakilala niya ang Agnate, isang organic matrix na may kakayahang mag-clone ng mga tao at mag-adjust sa kanilang edad. Ipinalam niya sa mayayamang sponsor na ang mga clone ay mga walang kaluluwang masa ng laman, walang damdamin at emosyon, na nilikha lamang upang magbigay ng mga organo para sa paglipat at pahabain ang buhay ng mga customer. Sa katunayan, gayunpaman, maraming mga pagsubok ang nagpakita na upang mapanatili ang posibilidad na mabuhay ng mga organo at iba pang mga donor tissue, dapat silang lumaki sa isang pinakamainam na kapaligiran. Ito ang dahilan kung bakit ang mga clone ay sumasailalim sa malawak na pisikal na pagsasanay at inilalagay sa isang espesyal na dieta. Isang pangkat ng mga makaranasang mandirigma sa ilalim ng utos ni Albert Laurent ang nagtipon upang hulihin ang mga takas. Nagbabala si Merrick na ang kanilang pagtuklas ay maaaring magdulot ng malaking iskandalo sa publiko dahil kahit ang U S Department of Defense ay gumagamit ng mga serbisyo ng clone ng corporation. Pagkatapos ng maingat na pagsusuri sa mga pagkakakilanlan ng mga takas, nalaman ni Albert na si Lincoln lamang ang nag-aalinlangan sa kanyang layunin. Gayun din, sa kabila ng katotohanan na ang mga clone ay walang kamalayan sa kanilang pagkakakilanlan ng kasarian, ang lalaki ay nagsimulang magpakita ng simpatiya para sa kanyang kaibigan na si Jordan. Gayunpaman, sinabi ni Merrick na ang mga clone ay walang alam sa labas ng mundo at ang kanilang antas ng pag-unlad ay tumigil sa pagbibinata. Nagpalipas ng gabi sina Lincoln at Jordan sa isang abandonadong gusali. Hindi sigurado sa susunod na gagawin, sa umaga, napansin nila ang isang nakamotorsiklo na dumaan at napagtanto na kailangan nilang ipagpatuloy ang kanilang paglalakbay sa kalsada. Dahil sa inspirasyon ng kanyang nakikita, natuklasan ni Lincoln ang kahon ng posporo mula kay McCord na may address sa kanyang bulsa at nagmungkahi kay Jordan na hanapin nila ito. Kaya't dumating ang mag-asawa sa isang bar, kung saan nakilala nila si McCord. Mabilis na dinala ng teknisyan ang mga takas sa kanyang tahanan at sinabi sa kanila ang nakakagulat na katotohanan ng kanilang pag-iral. Mga clone kayo, sinasabi rin niya sa amin na sila ay espesyal na pinalaki bilang mga donor sa loob ng mga dingding ng compound. Hindi makapaniwala si Jordan sa mga salitang ito at sinasabing malinaw niyang naaalala ang mga alaala ng kanyang pagkabata. Gayunpaman, lumalabas na ang mga katulad na alaala ay naruroon sa lahat ng mga clone. Bukod dito, hindi papayag si Merrick na matugunan ng mga sponsor ang kanilang mga clone. Kung malalaman ng mga taong ito ang katotohanan, ang imperyo ng doktor ay babagsak sa isang iglap. Gayunpaman, kumpiyansa sina Lincoln at Jordan na magpapakita ng awa ang kanilang mga sponsor at hihilingin sa McCord na tumulong sa paghahanap sa kanila. Samantala, sinimulan ng pangkat ni Albert ang pagtugis sa mga takas. Sinabi niya sa kanyang katulong na subaybayan si Lincoln gamit ang mga nanobot na itinanim sa kanyang katawan. Hinahanap ni McCord ang mga address ng mga sponsor ng mag-asawa at binili ang mga tiket sa tren ng magkaibigan upang sila ay makarating doon ng mag-isa. Sa wakas, binabalaan niya ang mga clone na huwag magtiwala sa mga totoong tao dahil may kakayahan silang mabuhay. Dumating din ang mga kasama ni Albert sa istasyon ng tren. Nakita sila ni McCord at nagawa niyang bigyan ng babala ang kanyang mga kaibigan bago siya mabaril sa dibdib. Ang takot na sina Lincoln at Jordan ay muling tumakbo at nagtagumpay na sumakay sa tren. Dumating sila sa isang modernong metropolis kung saan nakita ng batang babae ang kanyang eksaktong replika, ang supermodel na si Sarah Jordan, sa mga poster. Sinubukan niyang kontakin ang kanyang sponsor, ngunit ang telepono ay sinagot ng kanyang anak na napagkakamalan na si Jordan ang kanyang ina. Ang tawag ay agad na sinundan ni Albert at nagpadala siya ng interception team sa mga poganti. Gayunpaman, sina Jordan at Lincoln ay pinigil ng pulisya, pinaghihinalaan nilang sinisira ang McCord. Dahil ang mga clone ay hindi dapat mahulog sa mga kamay ng mga autoridad, nagpasya ang mga ahente ni Albert na salakayin ang convoy ng pulisya na sinasamantala ang nagresultang kaguluhan. Tumakas ang mag-asawa. Sa isang mahabang pagtugis ng baril, nagnakaw si Lincoln ng motorsiklo at, nang hindi ito makontrol, nabangga ito sa isa sa mga skyscraper. Ang lahat ay humahantong sa pagbagsak ng mag-asawa sa gusali, ngunit himalang nakaligtas. Samantala, pabalik sa complex, nagsimulang magtanong ang isang kaibigan ni Lincoln tungkol sa kung ano ang nangyayari. Dalawa, sa pakikipag-usap kay Merrick, hindi ako sigurado kung totoo ang kontaminasyon. Ang walang muwang na tao ay nagsasabi sa doktor tungkol sa insekto na nahuli ni Lincoln at sinabi niyang nilayon niyang malaman ang buong katotohanan. Inaalis ng doktor ang pasyente sa pamamagitan ng isang iniksyon. Sinabihan niya ang kanyang mga katulong na gumawa ng isang listahan ng lahat ng mga may sira na produkto sa serye. Matapos ang isang desperadong pagtakas mula sa kanilang mga humahabol, ang mga clone sa wakas ay dumating sa bahay ng isa sa mga sponsor, ang taga-disenyo na si Tom Lincoln. Pagkatapos ng retinal scan, pumasok ang mag-asawa sa loob ng mansyon. Doon, inatake si Lincoln ni Tom, ngunit huminto siya nang magulat siya nang makita ang eksaktong replika sa kanyang harapan. Samantala, natatanggap ni Merrick ang mga resulta ng pag-scan sa utak ni Lincoln at natuklasan ang isa pang negatibong panig sa pag-clone.
Lumalabas na ang isa sa mga linya ng clone kung saan kabilang si Lincoln ay nagpapanatili ng mga natitirang alaala ng isip ng kanilang sponsor. Magiliw na kumilos si Tom sa mga clone at tinutulungan silang tanggalin ang kanilang mga tracking bracelet. Nagulat si Lincoln nang mapansin ang isang modelo ng bangkang renovation na paulit-ulit niyang nakita sa kanyang mga panaginip. Sinabi niya sa taga-disenyo ang tungkol sa napakalaking panlilinlang ng korporasyon at sinabing dapat nilang ibunyag ang katotohanan sa iba pang mga sponsor. Si Tom naman ay nagkwento tungkol sa kanyang matinding karamdaman, kaya naman kailangan niya ng donor. Kinukwestiyon niya ang pangangailangang ibunyag ang katotohanan tungkol sa korporasyon dahil kahit ang Pangulo ng Estados Unidos ay may sariling clone. Nakikialam si Jordan sa kanilang pag-uusap. Sumang-ayon si Tom na tumulong at umalis upang magbihis, ngunit talagang nakipag-ugnayan siya sa korporasyon at ipinaalam sa kanila ang presensya ni Lincoln sa malapit. Nagpasya si Jordan na manatili sa bahay at naramdaman na maaaring nagsisinungaling si Tom, hiniling sa kanyang kaibigan na huwag magtiwala sa kanya. Hinayaan ni Tom si Lincoln na magmaneho ng kanyang sasakyan at sabay silang magmaneho papunta sa news studio. Biglang, itinutok ng taga-disenyo ang isang baril sa clone na nagpapatunay sa kanyang masasamang intensyon. Napapaligiran sila sa lahat ng panig ng mga tauhan ni Albert at sinubukan ni Lincoln na lumayo sa mga humahabol sa kanila sa kotse. Napunta sila sa isang aksidente at natagpuan ang kanilang mga sarili sa loob ng isang abandonadong bodega. Pinaputukan sila ni Albert ng baril, ngunit hindi niya alam kung sino ang babarilan. Ang mga target ay eksaktong pareho at ang bawat isa ay nagpapatunay na ang orihinal. Maingat na inilagay ni Lincoln ang kanyang pulsere sa kamay ng taga-disenyo. Si Albert, na pagkakamalan siyang clone, ay kumuha ng shot. Ipinagpapalagay na ngayon ni Lincoln ang pagkakakilanlan ng kanyang sponsor at bumalik sa mansyon sa Jordan kung saan sila magpalipas ng gabi sa pag-ibig. Natuklasan ng korporasyon na ang apat na henerasyon ng mga produkto ay naging may depekto at maaaring magdulot ng banta sa hinaharap dahil sa kanilang pagkahilig na sumuway. Iniutos ng doktor na sirain ang lahat ng hindi nabuong clone upang maiwasan ang isang posibleng mangyari rebelyon. Gumagawa din siya ng paraan upang maingat na sirain ang batch ng mga may sira na clone na nagpapataas ng bilang ng mga nanalo sa lottery. Kinabukasan, ang Peking Lincoln ay nakipag-ugnayan sa isang kinatawan ng korporasyon at ipinaalam na kailangan niyang sumailalim sa isang pag-scan upang mapalago ang isang bagong clone. Ipinapaalam din niya sa kanya na lahat ng iba pang may sira na produkto ay masisira. Hindi maaaring hayaan ni Lincoln na mangyari iyon, kaya gumawa sila ni Jordan ng isang plano upang iligtas ang kanilang mga kaibigan. Ang batang babae ay sadyang gumastos ng pera mula sa credit card ni McCord, salamat sa kung saan siya ay natagpuan at dinala sa compound. Samantala, si Lincoln, na itinago bilang Tom, ay dumating din sa korporasyon kung saan siya ay muling iScan. Sa operating table, malapit nang makatanggap ng lethal injection si Jordan, ngunit nagawa niyang maalis ang mga gwardiya gamit ang isang nakatagong baril. Samantala, nagulat si Albert kay Merrick sa pagtatapos ng misyon. Ipinahayag ng doktor ang kanyang intensyon na sirain ang clone ni Jordan kahit na hindi nito ililigtas ang buhay ng kanyang sponsor. Hindi sinasang-ayunan ni Albert si Merrick na gampanan ang papel ng Diyos at nagbago ang kanyang saloobin. Matapos suriin ang katawan ni Tom, natuklasan ng mga doktor ang isang pulsere sa kanyang kabilang pulso at napagtanto na ang clone ay buhay pa. Pumasok si Lincoln sa isang bulwagan na may mga hologram na nagbo-broadcast ng mga peking landscape ng kontaminadong lugar sa paligid ng complex. Nagtakda siyang pasabugin ang grid system at ipakita sa mga residente ng complex ang katotohanan. Ang mga clone na nanalo sa lottery ay itinataboy sa isang nakapaloob na silid kung saan sila ay malapit ng masunog ng buhay. Sa isang hindi inaasahang hakbang para kay Jordan, tinulungan siya ni Albert na harapin ang mga gwardiya at pinalaya ang mga tao. Naabutan ni Merrick si Lincoln at isang matinding away ang naganap sa pagitan ng dalawang lalaki.
Nagtagumpay ang doktor at sinimulang sakalin ang kanyang kalaban. Sa huling sandali, gayunpaman, kinuha ni Lincoln ang kanyang baril at binaril ito sa doktor. Kinuha niya ang kanyang electric gun at pinaputok iyon sa lalamunan ng kanyang kalaban. Sinasamantala ang kanyang pagkalito, binalot ng lalaki ang isang cable ng kuryente sa leeg ng doktor. May isang pagsabog sa silid at ang mga lalaki ay itinapon sa bangin ng shockwave. Nakuha ni Lincoln ang isa pang wire at nauwi ito bilang isang bitayan para kay Merrick. Ang hologram ay nawala at ang mga clone ay lumabas sa bunker, tumingin sa paligid na nagtataka. Sa pagtatapos ng kwento, ang masayang Jordan at Lincoln ay tumungo sa bangka ng renovation patungo sa kanilang bagong buhay. Sa palagay mo ba ay makatwiran ng mga aksyon ni Doctor Merrick? Isulat ang tungkol dito sa mga komento at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aming channel. Salamat sa panonood.